Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa AFP modernization. Sa mabilis na nagbabagong security landscape sa Indo-Pacific, unti-unti nang lumilinaw na seryoso ang Pilipinas sa pag-angat ng kakayahan nito pagdating sa air defense at modernong gera. At ngayong buwan, isang malaking development ang lumabas mula mismo sa Seoul: nakikipag-usap na raw ang Pilipinas sa South Korea para sa posibilidad ng pag-acquire ng kanilang pinaka-advanced na fighter jet ngayon, ang KF-21 Boramae. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa isang opisyal mula sa Korea Aerospace Industries o KAI, kasalukuyang ongoing ang discussion sa pagitan nila at ng Department of National Defense at Philippine Air Force. Ang pinag-uusapan dito ay hindi basta-bastang upgrade. Ang pinag-uusapan ay 4.5 generation, semi-stealth, twin-engine, multi-role fighter jet na kayang tumapat sa mga modernong banta sa ere. Sa madaling sabi, isang malaking hakbang tungo sa tunay na credible air defense. Pero bago natin talakayin kung bakit napakahalaga nito, unawain muna natin kung ano ba talaga ang KF-21 Boramae. Ang aircraft na ito ay currently nasa final assembly at testing phase na sa South Korea. Target nila na ma-deliver ang unang batch sa Korean Air Force by mid-2026. Isa ito sa mga pinaka-ambisyosong defense projects ng South Korea, hango sa layunin nilang magkaroon ng sariling modern combat aircraft na hindi nakaasa lamang sa imported US jets tulad ng F-35 o F-16. Bagamat hindi pa ito full stealth gaya ng F-35, meron naman itong semi-stealth features, advanced avionics, at AESA radar system na isa sa pinaka-critical components ng modern dogfighting at intercept missions. Equipped din ito ng air-to-air missiles at iba pang weapon systems na pwedeng i-integrate depende sa pangangailangan ng user. Kaya nga ang pitch ng Korea Aerospace Industries ay simple pero malakas: high-performance capabilities, pero mas cost-effective kumpara sa full 5th generation stealth jets. At dito pumapasok ang interes ng Pilipinas. Sa loob ng maraming taon, ang pangunahing jet fighter ng PAF ay ang FA-50 Fighting Eagle, na gawa rin ng KAI. Simula noong dumating ang unang dalawang units noong November 28, 2015, unti-unti nitong binuhay ang supersonic capability ng PAF matapos halos 50 years. At mula 2016 hanggang 2017, nakumpleto ang delivery ng 12 FA-50 units.
At noong June 2025 lamang, pumirma ulit ang Pilipinas ng panibagong kontrata para sa 12 additional FA-50s, na i-deliver hanggang 2030. Ang total cost, 18.9 billion pesos. Sa madaling salita, malalim na ang relationship ng KAI at Philippine Air Force. At ito mismo ang dahilan kung bakit sinasabi ng opisyal ng KAI na ang PAF ang tinuturing nilang leading customer pagdating sa FA-50 platform. Mismong Malaysia at Poland pa nga raw ang pumunta sa Basa Air Base para makita kung paano ginagamit ng PAF ang FA-50 bago sila umorder ng sarili nilang unit. Pero heto na nga ang malaking tanong, bakit bigla na lang inuunang tingnan ng Pilipinas ang posibilidad na kumuha ng KF-21? Ayon sa KAI official, kailangan ng Pilipinas ng mas modernong air defense system dahil sa geographic setup natin at security threats na patuloy na lumalala sa West Philippine Sea. Sa estimation niya, kung gusto talaga ng bansa na magkaroon ng credible self-defense sa loob ng ating ADIZ o Air Defense Identification Zone, kailangan ng Pilipinas ng at least 40 FA-50s at 20 kilofarads 21 units. Sa ganitong fleet composition, magkakaroon ng high-low mix strategy ang PAF, mabilis, flexible, at mura ang operations ng FA-50, habang ang KF-21 naman ang magiging primary air superiority and multirole combat aircraft. Kung tutuusin, sensible ang ganitong combination. Ang FA-50 ay trainer light fighter na kaya nang magsagawa ng strike missions. Pero ang KF-21 ay ibang klase. Kaya nitong magsagawa ng long-range interception, suppression of enemy air defenses, maritime strike, at iba pang operations na hindi kakayanin ng light combat aircraft. In short, ito ang magiging tunay na backbone ng air defense modernization kung sakaling matuloy. Kasabay nito, pinag-aaralan din ng Pilipinas at South Korea ang pag-establish ng MRO o Maintenance, Repair, and Overhaul Facility dito sa bansa. Since 2018 pa raw ito pine preliminary study, at tinitingnan kung mas magiging cost-effective para sa parehong panig kung dito na mismo gagawin ang maintenance ng mga aircraft ng PAF. Sa mga puwersa tulad ng KF-21 at FA-50, malaking bagay ang local MRO dahil drastically nitong binabawasan ang downtime, logistics cost, at time in transit ng mga aircraft papunta sa Korea para lang magpa-repair. Pero ayon sa KAI, may kondisyon dito. Kailangan daw may sapat na bilang ng aircraft sa Pilipinas para maging viable ang pag-establish ng MRO, dahil otherwise masyadong mataas ang operational cost. Kaya nga nila sinasabi na kung magkaroon ng Pilipinas ng 40 FA-50s at 20 kilofarads 21s, doon magiging praktikal ang pag-setup ng facility sa Basa o Clark Air Base. Bukod pa dito, nag-offer din ang KAI ng iba pang equipment tulad ng firefighting helicopters under a government-to-government cooperation program.
Ito ay mahalaga lalo na sa disaster-prone na bansa na tulad ng Pilipinas. Pero ang mas malawak na context dito ay ang lumalalim na security ties ng Pilipinas at South Korea. Noong October 2024, mismong si President Marcos at dating South Korean President Yoon Suk Yeol ang nag-formalize ng strategic partnership sa pagitan ng dalawang bansa. Nakapaloob dito ang mas pinalakas na defense cooperation, maritime security collaboration, anti-transnational crime operations, at infrastructure development. Kung titingnan natin ang geopolitical landscape, logical ang alliance na ito. Both South Korea and the Philippines face regional security challenges na may kaugnayan sa maritime disputes at regional power competition. Habang busy ang South Korea sa tensions nila sa North Korea, hindi rin maikakaila na nakikita nila ang strategic importance ng Pilipinas bilang ally sa Southeast Asia, lalo na sa harap ng tumitinding militarisasyon sa West Philippine Sea. Para naman sa Pilipinas, ang South Korea ay isa sa iilang bansa na willing mag-offer ng advanced defense platforms na hindi kasing mahal o komplikado tulad ng mga Western systems. At higit pa dito, may proven track record na sila sa PAF. Ang FA-50 fleet ng Pilipinas ay isa sa pinaka-active sa Southeast Asia pagdating sa flight hours, kaya naman may tiwala ang PAF sa performance ng Korean Aerospace Products. Ngayon, kapag tinuloy ng Pilipinas ang pagkuha ng KF-21, magiging isa ito sa pinaka-transformative defense acquisitions ng bansa. Hindi lamang dahil sa capability jump na dala nito, kundi dahil magbubukas ito ng pinto sa long-term partnership with Korea pagdating sa aerospace technology, logistics, at training. Pero dapat din nating isaalang-alang ang realities on the ground. Una, napakalaki ng gastos sa pag-operate ng twin-engine fighter jets. Pangalawa, nangangailangan ito ng mas advanced na training at maintenance infrastructure. Pangatlo, kailangan ng government guarantee para sa long-term sustainment program upang hindi maging white elephant ang acquisition. Pero kung pagbabasehan natin ang direction ng current administration at ang updated AFP modernization programs, mukhang ang Pilipinas ay papunta na sa mas aggressive na pag-modernize ng defense posture nito. At kung mangyari man ito, hindi malayong maging isa ang KF-21 sa magiging pinaka-importanteng asset ng Philippine Air Force sa susunod na 2 dekada. Sa huli, ang tanong na dapat nating bantayan, hanggang saan kaya haantong ang negotiation na ito? Kaya ba talaga ng Pilipinas financially at logistically na mag-operate ng advanced fighters tulad ng KF-21? At kung matutuloy man, gaano kalaking pagbabago ang maidudulot nito sa ating air defense capability? Isang bagay ang malinaw, ang Pilipinas ay hindi na gaya ng dati. At habang ang rehiyon ay patuloy na umiinit, ang pag-angat ng ating air defense ay hindi na luho, kundi isang pangangailangan.
At sa pananaw ng KAI at maging ng South Korea, panahon na para ang Pilipinas ay maging mas malakas, mas handa, at mas may kakayahan sa pagprotekta sa sarili nitong kalangitan. Welcome back to our channel kung saan